Si C J Perez ay bumalik sa Gilas Pilipinas duty kasama ang apat na iba pang replacement players. Kasama niya sina San Miguel players Marcio Lassiter at Chris Ross, Arvin Tolentino ng Northport, at Kevin Alas ng N L E X. Ang lima ay pinangalanan noong Martes ng P B A Board at Samahang Basketbol ng Pilipinas. Kinailangang tumawag ng emergency call ni Team Manager Al Francis Chua sa mga additional players noong Lunes ng gabi, at tinanong sila kung pwede silang sumali sa Gilas Training Camp. Naka-standby ang mga bagong manlalaro sakaling hindi mabigyan ng clearance ng Asian Games organizers sina Calvin Abueva, Terrence Romeo, Mo Tautuaa, at Jason Perkins para maglaro. So those are the four replacements we have for Calvin, Terrence, Mo, and Jason. So obviously, we've gone a lot smaller. Those are the four guys that came up in practice this morning. So we're now practicing at Inspire with sixteen players as we go. Apparently, nag-submit pala kasi ang bansa ng dalawang magkaibang listahan ng players. Yung una, nasa sixty players kasama sina Terrence Romeo at Mo Tautuaa. Yung pangalawang listahan, wala sila pareho. Si Jason Perkins at Calvin Abueva eh hindi nakalista sa first and second version. Kaya naman pala, medyo magulo at hindi napag-isipan ng maayos yung listahan na binigay ng team sa mga organizers sa China. Ano masasabi nyo dito? Maganda ba ang chance ng Gilas makapag-uwi ng medal o hindi? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.